Ng mahal. See? Parang smooth hair, diba?
Manang Penggay, ano po ba yan?
Rejoice. Hot oil smoothness for only four pesos.
Mahaba na po ba ginagawa yung headband?
Also available in conditioner.
Ha?
This star shines brightest in star-white skin from Belo Essentials.
Ay, saan po ba? Ay, sinusukat na kaagad.
O, sige, tuloy mo.
Kung maganda ginawa niya ano.
Tuloy mo, sige, oh. O, sige, hindi pa tapos.
Glutathione that whitens and skin vitamins that moisturize.
O, sige, tapusin mo. O. O, sige.
Only Bella knows star-bright skin.
Dito, sa ganito. O, yan. O, game. Sige, sige na.
Nanood pa ng balita.
O, sige, tuloy mo. Tapusin mo. O. Tapusin mo.
Ayaw mo na?
Ayaw mo na ba? Tanan, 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 tanan.
Oh. Naku, ginawa.
Tanan, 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 tanan,
Kala naman.
Narito na ang nagbabagang balita sa oras na ito.
tanan, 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 tanan. Oh, tuloy mo na ulit.
Natupok ng sunog ang isang imbakan ng
Magganchilyo ka na.
Nagkantsilyo ka na, anak. At marami pang order.
plastic sa Cambinzon ng Quezon City kanina.
Maraming order, bilis.
Sa investigasyon ng Bureau of Fire, nagmula ang apoy sa unang
Dito.
Maraming order,
Maraming
palapag ng
anak.
order, bilis.
warehouse. Isang volunteer ang nasugatan.
Oh.
Inaalam pa rin ang sanhi nito at ang halaga ng ari-ariang natupok ng apoy.
Oh, thanks, oh, thanks. Thanks, oh. Ito yung ginagawa ko, oh. Oh, ikaw, ikaw naman.
Samantala, walang patid ang
Oh, ikaw.
It, ililis mo
pagdating at paghahatid ng tulong ng
Akin na to.
ate yung ano niya.
Sagip Kapamilya sa mga kababayan nating nasalanta ng Bagyong Ondoy.
Mayay! Ikaw.
Kamustahin po natin ang Sagip Kapamilya Center sa E L J Center Road kay A B S C B N Foundation Chief Miss Tina Monzon Palma.
Ikaw daw. Dito. Eh, ganun,
Kasi
Miss Tina?
anak, oh.
nakaano siya eh.
Okay, maraming salamat, Cheryl.
Ganun, oh.
At totoo yan, hindi yata napapagod ang ating mga volunteer dito.
Oh, ikaw.
Kasama na rin ang ating mga empleyado ng A B S C B N Sagip at ng A
Oh, ikaw naman. Ikaw daw.
Saan ba yan anak ginagamit?
B S C B N Broadcasting. Ano?
Ano ba ginagamit yan?
Kung nahahalata niyo po, ang ating pong sanang
Ikaw nga. Diyan, oh. Saan?
Saan?
iniipon dito at iniimbak para padala po sa ating mga kababayan
Saan? Saan? Diyan sa
Saan? Ikaw na,
ay ang
legs.
ganun.
uh, mga ready to eat and ready
Oh. Oh, yan, ganon.
Ganon.
to cook meals.
Oh, oh.
Yun po ang pangangailangan na
Ay, makiki...
Oh, sige,
nakakaabot
Oh, eh.
ikaw.
po sa amin. Kasama na rin po ang patuloy ng pag-pack uh, namin ng
Ikaw na.
Eh, mag-i-esconol na yata, ate.
mga mga personal things, ano?
Mag-eskinol ba?
Ang inapila natin kanina ay mga
Oo. Oh. Anak, anak, baka
Up.
undergarments para sa ating mga
Anak, din ka.
masundot ka.
kababaihan, ang kalalakihan, ang mga panty ang tawag dyan, at
Oh, tama na yan, anak. Iba naman
Akin na na yan. Tapos
saka yung mga
yan. Oh.
naman na.
undergarments, mga brief, ano?
Mag-eskinol naman tayo.
Kasi po ito ay
Eh,
Mag-eskinol tayo,
hindi nila na,
tingnan mo si...
inang.
na, nasagip sa kanilang mga
Tingnan mo, anak, si ano, oh.
Inang, oh.
tahanan nung nalunod po ang mga gamit-gamit nila sa kanilang mga bahay.
Oh, oh, oh.
So ang aming pong uh,
Ay, oh, ikaw na.
Oh, ikaw naman.
Sagip Kapamilya Team ay patuloy
Oh,
Ikaw naman, oh.
pong lumalabas ngayong gabi hanggang bukas po buong araw.
ikaw naman. Saan ka ginagamit? Saan? Ginagamit?
Eh, dapat wala nang ganito,
Meron na naman kami
Wala nang ganito.
anak.
O,
Kasi tapos na
barangay na
sige na. O, tapos na ito.
yan, eh. Oh.
O, sige.
isasali sa ating
Saan,
O,
destinasyon ngayon.
anak, ginagamit
saan naman? Ganon.
Kung kayo po ay
yan?
Pahid mong ganon. Pahid mo sa mukha.
meron pang mga pangailangan, maaari niyong
Saan gina...
Sa mukha mo, ganon. O, ako.
iparating po sa amin para ma-schedule natin ng maayos.
Ako, ganon, o.
Oh, eh, saan ba
At uh,
O, ikaw daw, ikaw.
yun?
ito po ay ipapasok nyo sa one
Ikaw?
Ikaw!
six three, Bantay Bata
Ay?
Ay, ay, ano kaya yun?
one six three. Ibibigay po niyo yung pangalan nyo, kung saan po kayo, ilan po ang
Ikaw ganon, oh.
Ikaw?
mga kailangan
Ay?
Ay, naku, akin na na yan.
namin tulungan sa inyong barangay, at ano po ang mga pangangailangan nyo.
<laughs> Piniraso-piraso. <laughs>
At sa madaling panahon ay amin pong uh,
Ano na to? Tapos na drama mo.
Bye-bye. Oh, bye-bye na, anak.
Bye-bye.
aming mga
Bye-bye.